So good morning guys. So nakikita ba ninyo ito guys? Isa sa uri ng ano guys, uh, corals. So mukhang ano siya guys, uh, talagang masasabi na natin na guys na kalikasan lang talaga yung gumagawa guys. Ayan. Pansin natin guys, mayroon siyang mata, may ulo at mayroon siyang mga hugis katawan guys. So mayroon din siyang gabay guys, oh. Ayan. Kakaiba talaga guys yung mga nakoleksyon natin, nakuha, nakita natin sa dalampasigan guys. Ayan. Isa itong uri ng corals guys. Oh. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, corals ito guys ha. Pero kahit corals ito guys ay nagdadala ito ng mga positive o swerte sa ating mga tahanan guys. Ayan. So kahit gaano kahirap guys ay pag may ganito ka guys ay ingatan niya na guys yung binigyan tayo ng mga mabuting katawan guys, masiglang katawan sa ating pamilya guys. Uh, sa ating mga pamumuhay guys ay talagang nakakaraos tayo guys pag may ganito. Alam nyo guys, si Boatbuilder guys ay kulang na kulang na talaga yung mga income ko guys. Kahit kahit ano guys, pero mabuti na lang guys ay mayroon, mayroon tayong mga nalikom guys ng mga bigay sa atin ng Diyos Ama, ng ating Panginoon Diyos, na nagbibigay ng guide sa atin. So, tulad ng mga ganito guys, ng mga kakaibang bagay guys, at tinataboy nila yung mga negative energy guys. Yung may mga taong may mga masasama guys ay hindi matutuloy pag pumasok sa inyong bahay guys. Nako guys, ay talagang ano guys, nalilito sila guys kung ano ay hindi talaga matutuloy yung mga masasama nilang mga tulad ng marites guys. Yung mga taong may matinding lihim na galit sa iyo guys, yung mga inggitero at mga inggitira, nako guys, talagang pag makikita sa iyo guys ay talagang maganda talaga yung aura nyo, pakikisama nila sa inyo guys pag may ganito ka guys. Lalo na may ganito ka guys. Yan. Ito yung mga isang uri ng mutya ng ano guys, uh, ammonite o tawag sa lagang. So basaan na, basahin natin sa tubig guys para makita natin yung mga gabay guys.
Ayan guys. Ito guys ay nakuha ko na sabit, nakasabit habang ako naglalaot, nasabit sa aking lambat. Kasama ito guys oh. Ayan. Ito yung lagang guys. Ayan. Ito yung akala ko guys ay ito isang batikulon guys. Yung alam yung batikulon. At dami niyang mga, mga galamay guys. Yun, yun pala guys ay yung katawan niya. So huling-huli sa, sa lambat natin guys. O di kaya ay sadyang binigay sa atin ng kalikasan. Ayan guys oh, daming mga ano guys oh, may, may mga gabay guys. Ayaw talaga nang magpakita guys. Yan, matindi ng mga gabay natin guys. Yan. Yan. Ayan guys, tingnan niyo guys. Ayan, yan. Yung mga gabay natin guys na matitindi guys. Yan. Pero ito guys, uh, ngayon lang siguro kayo nakakita ng ganito guys kasi pinakita ko. Yan, nakapakabihira nito guys. Ayan guys oh, ayan, yan. Ayaw mapakita guys, uh, talagang ibig sabihin na talagang ayaw siya magpakita ng maraming tao guys. Yan, oh, napakatindi guys. So pakita ka na naman mga kaibigan. Ayan, ayan guys. Pakita ka naman mga kaibigan, pakita na ka naman. Pakita ka naman kaibigan. Kaibigan, ang hirap talaga guys. Ayan, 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 ayan. Talagang nagbablur yung camera natin guys. So ayaw magpakita yung mga gabay natin guys. So hayaan na lang natin guys. Ang importante na binigyan tayo ng ano guys. Kayo guys, pag makakita kayo ng mga kakaibang bagay ay ingat-ingatan nyo talaga. Kasi talagang bigay yan sa inyo. Ayan guys, ito yung pinagbahayan niya guys. Ammonite. Yung tawag sa amin guys ay lagang. So kahit i-search nyo sa Google guys ay makikita nyo ito guys. Ayan. So napakalakas ng hangin dito guys sa amin guys. Na sig talbugan na yung bubong namin na ano, yero. Ayan. Ito guys ay maganda nito guys sa swerte sa negosyo guys.
Ayan, huwag mo lang ipakita guys. Huwag mo lang ipamayabang. Kasi ito guys, sa totoo lang, kapag ito ay wala nang laman, kahit sa tubig guys ay kusa itong lulutang guys. Makita mo ito guys pag lulutang sa tubig, itong klase na shell na ito. Hindi gaya ng ibang shell, pag wala na yung laman ay hindi lulutang sa dagat. Ito ay lulutang. Kaya ang ibig sabihin guys ay maganda ito sa negosyo. Kasi uh, kahit maliit lang yung negosyo mo ay makikita mo talaga na pagdating sa pagdating sa end of end of the month ay makita mo talaga na mayroon ding uh, ano guys, mayroon ding uh, patutunguhan yung negosyo nyo. Mayroon ding ano guys, ibig sabihin nito guys ay aangat yung negosyo nyo. So tips ko lang sa inyo guys ha, ka, depende na rin sa inyo guys kung naniwala kayo sa hindi. Basta importante ay nakapagbigay ako ng kunting kaalaman lang guys. So yan muna guys, at uh, magandang araw sa lahat. Uh, shout out sa mga antingiras-antingiras dyan. Tulad na ni Karunungan ng Diyos, Tinit Martial Art, magandang umaga. Agimat ni Paraon, magandang umaga po bro. Steve Barry, uh, kay Ma'am Melissa Ricaborda, magandang umaga po sa inyo. Kay Ma'am Ria Parulan, uh, magandang umaga. Sa lahat ng mga antingero na hindi ko na mention, uh, sa lahat ng mga agimatera, mga manggagamot, mga hiling, at uh, magandang umaga po sa inyo. God bless sa inyong lahat. So bye bye muna guys.